Dam, saan ka punta?
<laughs> Makikain para malibre yung gastos.
<laughs> Only in the Philippines, hanap ng mga kainan ba? <laughs> Shout out sa ating pinsan, Kuya Arwin. <laughs> Ano, magdala ka ng silupin ba?
<laughs> Hindi siya.
Kaserola para marami-rami. <laughs>
Kada kuha niyo doon sa ano, ilisilid na natin.
<laughs>
O kaya dun sa plastay.
<laughs> Sabi ni Kaka, sabi ni Kaka,
Lagay ng lagay ng marami, sabay ganun yung plastic. <laughs>
Ito, Tadoro.
nahiya pa kayo, hindi niyo pa kinuha isang sanggana doon.
Kate, ipagbabalot ka ba namin?
<laughs> Ano?
<laughs>
Chismosa ka. Akala ko kasi chismosa eh.
Magkikikain na naman ang mga person ba? Ay, saan ka pupunta?
Makikikain ka?
To the moon. <laughs> Ano sabi mo, Sak? Sak? Ano sabi mo?
Papunta?
<laughs> Lugi na naman ang mama mo sa'yo.
Nakakita ka lang ng...
Ito na kami sa may bahay ng Tita Lola ng Sak. Dam, saan ka munta ba, Dam? Dam.
Ano na? Ay, pag binigyan ka niya, ganyan lang.
Saan ka munta? <laughs> Ayan na, kumakain na kami. Yes. <laughs> Birthday ba? Birthday. Birthday ba to? <laughs> Ayan si Madam, oh. Daming kain, oh. Dam, ano masasabi mo?
Ah, dami.
<laughs>
Bless na po. Asan ba siya?
Kumain na kayo, ka? Kain, guys.
<laughs> Kain. Ang anggit ka pa. Labo, masarap to. Kutsero.
<laughs> Open mo yan.
Ka, kumain na kayo ka?
Sak, isod ka.
Uy, pengi naman yan! Ha?
Ma.
Kuha ka doon kutsara. Maabot ka na doon, ma.
Abot ka, mabot.
Wala kasi gawin siya. Bakit gawa ni Sadrak, ma? Gawa ni Sak?
Dam, anong ginagawa mo? Kung kang nagbabalot ka na.
Uy, hindi. Naglalagay ako ng plastic ko.
<laughs>
<laughs> Naglalagay pa lang ako ng plastic ko.
Karol, binatayin yung plastic natin. Mukhang susundin yung ginagawa sinabi ko sa kanya. Yung akala mo sasandok lang yung kakainin.
Kaya nga nito yung plastic, di ba?